Magdadart muna po ako. Titingnan ko kung malinaw sa ano, na nakasalamin naka. Oh, kita pa rin eh. Hmm. Muntik pa sa loob ng bulsa yun. Kita naman ninyo mismo madaling araw, alas tres. Totoo po, mga alauna lang, mga alas dose, gising na po ako. Hindi na talaga ako natutulog. Hindi lang ako bumabangon dahil nahiyari po ako sa mga kasama ko. Pagka bumabangon ako maaga, lalo pagka kakanta, kaya po pabulong lang ginagawa ko. Saka nagdadart na lang po. Isa nga po nakakaya ng mga kapitbahay namin, naririnig daw nila nagdadart ako madaling araw. Kasi po kung gising nga ako, nakatingala po, uh, naiisip po, nakakapag-iisip kayo, di lumalabas na lang po ako para maglaro, magdart, ganito. Hindi nyo mga naaalala. Ito pong dart na ito, bigay lang po sa akin ng kaibigan kong medyo, medyo may edad na po nung kami nag-aakot. Ang bait po sa akin mga mag-anak na yun. Ang dami nga po binigay sa akin mga pati gamit, mga cabinet, mga laruan. Sobra-sobra pa binigay sa akin. Kasi po napakabait nung matanda yun. Kaya lahat po naman ng ano, pagka nagsabi sa akin, tinutulungan ko kagad. Tulad nga nga ito, nag-iisa na naman po ako, wala makakasama ko sa bahay. Nasa labas po, pumasok, yung isa nasa ano po, pumasok sa binyag, na may po may, may birthday pa. Kaya ako narito po.
Hmm, bulsay. <laughs> Nachamba ang pabulsay. Mas may pa nakaray. Tirang tsambahan. Mga yun. Hmm, bulsay na naman. No? Oras na. Salamat po ah. Salamat sa inyo lahat. Pa-share po ninyo ah, followers. Salamat sa inyo lahat. At kung di po ako kagad ako nakakasagot sa inyo, pasensya na po kayo. Sa dami ko rin pong ginagawa. Di, isa nga po mga anak ko nagagalit sa akin. Hindi ko pa raw sinasagot yung mga chat nila tsaka yung ano, message. Sige po, salamat.